At ito na nga mga kadungday, samahan nyo kami. Pumunta doon sa restaurant na kakainan namin, yung napanalunan ko sa raffle. On the way na kami ni Dudong. Nakamotor lang kami. Ayan, dyan kami sa may gasolinahan dumaan. Tapos rough road ang daan dahil, dahil hindi kami pwedeng dumaan sa highway. Kasi ang lisensya ni Dudong is ano lang, pang fifty c c. Dito kasi iba ang lisensya ng fifty c c na motor, iba ang lisensya ng one two five na motor, iba ang lisensya ng kotse, iba ang lisensya ng truck or whatever. Ganon dito kay stricto sa, sa Espanya. Ayan, ang ganda ng daanan, di ba? Probinsyang probinsya. As in, nasa probinsya talaga kami. Kaya makikita nyo yan, no? Ang lawak ng taniman. Pero hindi yan palay. Yan yung pagkain ng kabayo tsaka ng baka. Yan ang tinatanim nila dito. Pero kung may ganyan kang taniman, di ba? Napakaswerte, ano? Tapos dapat tinaniman nila dyan sa gilid ng daan ng mga, ano, tanglad. Ano? Tanglad or mga herbs. Ganda. Ang mga bahay dyan na nadaanan namin is ang lalaki. Lalaki ng mga bahay. Siguro sila ang may-ari ng mga lupa na yan na taniman. Ayan, malubak siya kaya minsan bumabagal si Dudong kasi malubak, baka ma-slide kami sa motor. Sana mag-enjoy kayo sa view na nakikita nyo. Ayan, bahay yan, oh. Ang laking bahay, di ba yung ano? Nung linggo kami kumain, Sunday, eh, Tuesday ngayon, nandito kami sa, sa market. Dito ako nag-voice over kasi pag sa bahay, si Dudong nanonood ng T V. Maririnig nyo rin yung pinapanood <laughs> niya. Yan, medyo malayo siya. Pero okay lang kasi, di ba, libre naman. Si Dudong nahihiya siya kasi nakakahiya daw. Sabi ko, ba't ka mahihiya? Eh, napanalunan ko yun sa raffle. Kaya sabi ko, kailangan natin yung ikain. Ayan, ang ganda ng daan, oh. Ano? As in, napaka-presko. As in, sobrang green pa dito. Yung mga tao kasi dito, sobrang disiplinado pa sila. As in, malinis ang kapaligiran. Tahimik. Yan. Malapit na yan. Siguro nasa kalagitnaan na. Ay, wala. As in, konting minuto na lang. Sa susunod, bibili na ako ng, ang, ang ingay naman ng babae sa likod ko. Agoy, patay tayo dyan.
Yan, malapit na, malapit na. Ayan, tingnan. Ay, may tinatayo yan. Building ata yan. Bagong ano. Ayan, nakamotor kami. Pero yung pauwi, hindi na kami dyan dumaan. Dumaan kami doon sa kabila. Ah, sa, lumusot kami sa ilalim. Ayun, may daanan pala doon. Yun, hindi namin kasi alam yun. Pwede pala kaming dumaan doon. Lalaki ng mga bahay. Ibig sabihin, mga mayaman yan, may kaya. Kasi dito, sobrang mahal ng property tax, di ba? Um, ayan, nasa ano na, nasa espalto ng daan. Malapit na kami sa La Malcontenta ang pangalan ng restaurant. Hotel restaurant siya, five star hotel siya. Doon kinasal sila Kuya Boy, ang aking pinakagwapong bayaw at mabait. Ayan, malapit na kami sa Malcontenta. Ayan na yan ah. Kita na namin yung ano, yung karatula. Ayan, liliko na. Malapit na si Dudong. Samahan nyo kami. I-upload ko to mga kadungday. Bahala na kayo. Panoorin nyo na lang. Andiyan na kami. Tapos si Dudong, syunga-syunga. Nung ipinark niya yung motor, naiwan ang susi. Buti na lang nandito kami sa Espanya. Kasi kung nasa Pilipinas kami, nako. Ayan, Ma- Malcontenta Hotel and Restaurant. Ayan, nagpa-park na si Dudong. Ayan, ang lawak dito. Ang lawak ng ano nila, lupa. Pero pag summer ata dito, tinatao pag summer kasi may swimming pool yung hotel nila. Yan guys, ayan si ayan si Pakundo, si Don Pakundo kasama ko. Mm, mm, buli ni po niya. Nandito yung papel, Dudong. May ano ba?
Mamaya na.
Ay, mamaya na.
Wala.
<laughs> First time na. Dito daw kinasal si Kuya, si Kuya Boyo. Ewan ko, di ko alam saan ang...
Sarado pag linggo.
Hala?
Walang tao.
Walang tao? Sarado? Bakit may mga kotse? Ayun, may tao. May nakaupo sa mesa. Nakita ko. May tao. Hala? Parang kami lang. <laughs>
Dalawa. Dalawa lang tao eh.
Ay, si. Dalawa lang?
Yes.
Kasi liblib na liblib to, kaya siguro walang masyadong tao. Dalawa nga lang.
Wala nang tao. Tapos tayo libre pa.
Tapos kakain kami ng libre, nahihiya si Dudong. Sabi ko, ba't ka mahihiya? Eh, ano yan? Pinanalunan ko yan, di ba? Ayan yung mga takip ng ano, ng bin, ng red wine. Inano nila, ano?
Walang tao.
Dalawa lang ang customer, Dudong.
Ang lawak mo.
Di ba pwedeng baliktarin yung ano? Ay,
Ba't walang tao?
ay hindi pwedeng ba ano lang pala yun? Yan. Dalawa lang ang customer. Pero may mga ano doon na sasakyan. Di man, wait lang. Pa-landscape. Diyos ko, may pre. Hindi namin alam kung saan kami dadaan. Bakit ka mahihiya?
Ha?
Eh, napanalunan natin to.
Ayan nga lang may anong ano, tao.
Eh, problema na nila yan. <laughs> Hindi na natin yung problema. Dali na, <laughs> pasok na.
Ayaw na, ayaw.
Dudong. Eh, kailan tayo kakain dito? Ano? <laughs> Naiya daw siya. Dudong, naiya ka. Ipakita lang natin tong papel. Nahiya si Dudong. Patay tayo dyan. Pati mapormahon si Dudong. Uy!
Kita naman ini.
<laughs> Mais dili. Ito may picture to. Okay. Ang gwapong si Dudong, oh. Saan ka pa? Ayun. Na, tanong na tayo. <laughs> Nahiya si Dudong. Wala. Oh, sige nga, tingnan mo ako magbukas. Pagor exclusive lang ata yan <laughs> sa... Ayaw magbukas ng pintuan.
Ano po sa pintuan?
Saan tayo dadaan? Wala, hindi namin alam kung saan kami dadaan. Ayan, dito na kami sa kakainan namin. Ayan si Don Pakundo, umuupo na. Walang customer kaya nahiya kaming pumasok. Tsaka wala yung in charge, pero okay lang daw. Ay, no, no. Hindi man, hindi ko man siya kinuha. Hindi ko man siya binidyohan. Ayaw magpa-video ng babae. Yan, mag oh. Dito kami. Yan, ensalada order ni Dodong.
Pangkortar? Sa loob yon na ano, yung pang ano ng patatas.
Ensalada de cabra. Ayan, gambita, yung maliliit na na hipon.
Maliliit. Mm-mm.
Ah, kung ano ini, ano ini sa to ang apod kay ini sa Bicol?
Balaw.
Hindi, hindi balaw yung
Yung pang ano, yung pang pang koyo okoy, o ben ko.
buyod. Buyod ba to?
O pang
Ayan ang aming second plate. Pares kami ni Dudong ng in-order. Entrecôte ang tawag dyan dito sa Spain. Baon lang pala yun. Willy pala sinasabi.
wili-wili baon lang bit pinaano nila.
Willy, Willy. Willy, Willy. Timbaon lang pala. Nung dumating kami dito kanina, walang mga katao-tao. Ngayon, ang dami ng tao dyan sa likod namin kaso may masungit na matanda ayaw magpa-video.
At ito na nga guys, mga kadungday, tapos na kaming kumain ni Dudong sa napanalunan kong ano, para sa dalawa. Ayan, nag-ikot-ikot kami dito. Oh, grabe, ang lawak ng ano, ang lawak ng bakanting lupa. Ang sarap taniman, ano. May swimming pool sana dun sa dulo, kaso natakot ako magpunta. May kasama kasi tong hotel, tong restaurant. May kasama siyang hotel, yung nandyan sa likod, mga, mga inuupahan pag summer. Ayun si Dudong ko, ayun. Oh, tapos na kami kumain. Ah, si Dudong, pag ginagawa akong tawanan ni Dudong kasi nga, di siyempre ba tumaba ako, tapos pagtayo ko, tumaas yung damit ko, si Dudong mamamatay sa kakatawa. Ano talaga to? <laughs> Rasista. Rasista to. Ano? Pusang gala. <laughs> Rasista to si Dudong. Tinatawanan ako. <laughs> Mamamatay. Mamamatay si Dudong sa kakatawa. Ayan, diyan kami kumain. Nung pagdating namin, wala pang tao, kaya nahiya kami pumasok. Isang mesa pa lang tapos kami. Pero nung paalas tres na, nagdatingan na rin yung mga kliyente nila. Medyo late talaga. Late kasi dito mag ano, magtanghalian ng mga tao. Hindi katulad sa atin na wala pang alas dose, nagtatanghalian na tayo, di ba? Dito almost mga three o'clock, four o'clock sila nagtatanghalian. Hindi na sila nagmemeryenda. Mahal, ay, Diyos ko Lord. <laughs> may, may palaka dun. <laughs> May palaka. <laughs> Tugtungan ta ka. <laughs> May palaka. My God. Bakit ito? Hindi ko to nababaliktad na ano ko. Di ba ano to? Ah, ano nga to?
Ito, balikan.
Laurel? Laurel yan?
Yes.
Ang daming puno ng laurel, oh. Oh, sino gusto ng laurel? Mag-mine lang. <laughs> Mag-mine lang kayo. Hmm.
Mm, Laurel.
Oo nga, laurel nga. Binakod lang, oh. Pinangbakod lang yung laurel dito. Hmm, yan, pauwi na kami. Oh, di ba? Pinakita lang namin yung papel, sabi namin. Pwede ba ito ngayon? Pwede ba namin ikain? Oo, walang problema. Ang bait nung, nung waiter. Mabait siya. Yan. Pauwi na kami. Diyos ko Lord. Ano? Uy. Mm. Diyos ko. <laughs> Action, action pa. <laughs> Diyos ko po. Ayan ang mga olive tree to, di ba? Ay, matatanda na to kasi naka, tingnan mo ang puno niya. Ano na siya?
Ah.
Ibig sabihin matanda. Alam nyo ba yung, yung motor namin na yan, naiwan ni Dudong yung susi. Siguro may naggarahe. Ito siguro ang katabi namin, no, naggaraheng kotse na kliyente. Tapos nag, nag-abiso dun sa restaurant na may motor daw dun sa labas na naiwan yung susi. Oh, diba? Pero kung sa Pinas yun, wala na. Patay na ang motor ni Dudong. Nawala na yan. Kaya swerte mo talaga, Dudong. Mabait talaga si Lord. Diba? Pag mabait si Lord, hindi nawala yung aming motor.
Ay, ang naglason.
Ano? Ayan.
Tiwa-tiwa ka na. Mm. Ah, <laughs> ayop yan.
<laughs>
Mm-mm. Mm.
Yan, pauwi na kami. Buli ni po niya. Basta sa narinalag so ano ko. Lang, pinakaray so buhok ko. Yan. Ito ang late celebration ko ng birthday ko. O, at least nakalibre kami. Naranasan naming pagsilbihan, di ba? Kasi ang trabaho namin sa restaurant, usually kami yung nag, nagpe-prepare ng pagkain. Ngayon, naranasan namin na kami naman ang ipinaghanda ng pagkain. Ayun, mag-end uh, natin to. Tapos, sasama ko kayo pa uwi. Kita ko sa inyo yung daan yung dinadaanan namin. Dapat Dudong sa ibang daan ka naman dumaan.
Saan?
Doon ka pa rin dadaan.
Gusto ko nga doon sa may labas yung Redonda eh.
Oh, sige. Sige, itry mo, itry mo. Okay, para iba naman yung makita nila.
Laliwagan kita. Maghanap tayo ng ibang daan.
Okay.